Viral sa social media at tila madami ang nawindang ng kuha ng ito ng isang CCTV kung saan isang ama iniwan ang 2 taong gulang na bata sa isang waiting shed sa Occidental Mindoro. Kuha nga sa CCTV na kung saan ang dalawang mag-ama isumilong muna sa waiting shed. Bali umalis din yung tatay, bumili muna ng pagkain at binalikan din yung anak niya pagkatapos bumili ng pagkain. Almost 5 minutes din ang tumagal, no, pagkatapos siyang bilhan ng pagkain. At pagtapos nga nito kitang-kita sa CCTV na talagang iniwan nga talaga siya ng kanyang ama sa waiting shed. At nung pagkaiwan nga sa bata, no, may isang babae ang nakapansin na nagngangalang Kate Reyes, no? Napansin niya na parang mag-isa yung bata doon sa waiting shed. Bali na curious si Kate, no? Kasi ang inaalala niya, baka kasi itong batang naiwan doon sa waiting shed is baka biglang tumawid dahil nga bata pa. At nang sinamahan nga ni Kate yung bata sa waiting shed, nakita niya na meron itong katabing isang bag na may lamang damit ng bata at ibang gamit pang bata, no? At nandun din yung mga pagkain na binili sa kanya ng kanyang ama bago siya iniwan. Awang-awa siya sa bata at talagang napansin niya na yung bata is baby pa talaga kasi nga obvious naman 2 years old pa lang, no? At talagang napapansin niya nang hindi to nawawala or something, talagang iniwan talaga doon sa waiting shed. At walang paligoy-ligoy, no? Ito nga si Kate Reyes ay tumawag na agad sa barangay. At agad namang pinicturan ng iniwan na bata sa waiting shed at agad din ng mga shinare sa social media, especially sa Facebook. At syempre salamat din naman sa barangay, no? At agad naman din rumispinde. Bali nung nakuha nung barangay itong bata, binigyan siya ng damit. At the same time, binigyan na rin siya ng consultation sa barangay, no? At tila nga nahalata ng mga tauhan ng barangay na nagtataka yung bata at walang kamuwang-muwang sa mga nangyayari. At pagsapit nga ng alas 4 nung hapon na iyon, no, merong na nagpadala ng isang mensahe sa Facebook post na kumakalat na, no? Actually kaka-repost ng mga nakakita sa Facebook, no? Napansin nung tiyahin ng bata at agad namang ibinalita ito sa lolo at lola ng bata. Agad din naman silang nagpunta sa munisipyo at na-confirm nga na itong bata nito ay ang kanilang apo, no? Bali, itong apo nila, anak ng kanilang pinakabunsong anak.
At nung hiningi nga yung panayam ng kanyang lolo at lola, sinabi nga ng mga ito, no, na ang magulang nitong apo nila is hiwalay na. At yun, sinabi rin na sa interview na hanggang ngayon kino-question pa rin nila yung bunsong anak nila na bakit nila ito nagawa, bakit niya ito ginawa sa kanilang apo, ano? Bali, sinabi din nila din naman kasi na yung anak nilang bunso isa, mabait naman daw, yun nga lang meron daw bisyo, no, which is yung ama nung bata na to. At bali nagkaroon na rin ng isang interview sa isang attorney kung ano ba dapat ang pwedeng gawin sa ama nitong iniwang bata, no? Sinabi ng attorney na yung ama daw niya is pwede daw makulong, no? Pwedeng makulong kung may magdedemanda. Okay? Pero kung wala naman magdedemanda, walang kulong na magaganap, no? Ayon yun sa batas na sinabi sa interview ng isang attorney. At thanks God naman, no? Yung lolo at lola nung bata na to, actually kinupkup na sa ngayon, na kinupkup siya ngayon, inaalagaan siya ngayon, mabuti naman yung kalagayan ng bata ngayon. Pero ang inaano ngayon is yung ama ng bata, no? Hinahanap siya ngayon kung nasaan. So ibig sabihin, nung naganap tong pag-iiwan sa waiting shed ng bata, alam siguro din ng ama na ano yung, alam mo yun, parang hahanapin din siya ng otoridad, no? Sa ngayon patuloy pa pong hinahanap yung ama ng bata. At talaga naman nakakaawa yung bata, no? May kapansanan na nga, iiwan pa ng magulang, no? O yun, magsilbing aral sa atin to, no? Especially sa mga mas bata pang nanonood, no? Na iba talaga ang nangyayari pag ang isang pamilya talaga is nagkaroon ng broken family, no? O di kaya naman kung sa ibang magulang dyan, no? Ibang mga tao dyan na gusto mag-anak, siguraduhin nyo lang na talagang paninindigan nyo yung anak nyo kasi kawawa talaga yung bata pag ganyan ang nangyari at iniwan. Yun lang guys.